Magandang araw sa inyong lahat, mga guys. Ito na ngayon guys, ako ay maglilinis ng grease box. Ngayon sa taas naman ako kasi ano ito eh, maraming naghuhugas dito. Kaya ito ang ginawa ko. Kailangan meron kayong kaputol na ano, halimbawa coke na malaki, putulin kasi sinasando ko kasi dito. Ito yung coke kinakaputol siya. So meron din na yung galon, nakaputol din kasi katulad na to. Sasandukin mo muna, tatanggalin mo muna yung kasi puno siya, kailangan anin muna siya, bawasan. Pag wala na siya, saka mo nabubuhatin yung ano na to, yung box na nasa grease box na to, yung mga mamantika siya. Mantika, at saka mahirap din gumamit ng glove dito kasi pag gumamit ka ng glove, mapupunit. Hindi lang sa mapupunit, baka malaglag pa yung tabo dito kasi sa sobrang dulas niya. Kaya pagkatapos mo na lang, gumamit ka na lang ng sabon na yung sabon na makakatanggal ng langis, saka gumamit ka rin ng alcohol. Ilang panlaban dito sa pagkatapos ng paglilinis ng grease box. Yan, tatanggalin mo na siya, tapos pag natanggal na lahat, saka mo tatanggalin yung ano niya, yung pinaka-box niya, yung screen siya. Tapos isasama na doon para hugasan doon sa labas. Huwag na dyan, doon sa labas mismo ng malakas ang tubig para mawala ito. Tapos paglinisin mabuti ito, pati mga tubo-tubo, yung tubo ng butas, linisin to para wala siyang amoy. Gamit ang Zonrox saka powder. Yan gagamit dito. Kung mayroon sanang yung liquid, mas maganda yun sa panlilinis dito. Basta wag mawawala ng Zonrox. Kailangan talaga to. Yan. Kung mayroon kayong timba, pwede rin yung timbang malaki. Pwede. Kasi katulad nito, para pagsabay-sabay na, pagsama-samahin na, ilagay dito para ibaba siya kung nasa taas kayo. Oo. Ayan. At hindi rin kayo maglilinis sa mga lababo. Doon mismo sa pinaka drainage, sa malabas na drainage, doon talaga maglilinis. Pag dito sa malapit-lapit lang kasi ano kasi ito eh, sibong-sibo to. Bawal na bawal to kasi ano yan eh, nakakabara yan.
Kaya kailangan talaga dun sa pinakalabas na butas, saka may malakas na tubig na hose para tanggal na tanggal na. May kasamang panggamit na Scotch Brite saka brush para mawala ng husto yung ano. Saka kailangan meron ka din na basahan. Siyempre pupunasan mo ito at linis. At bago ka umalis dun sa pinaglinisan mo, kailangan malinis na malinis mo para ilalagay mo dito, malinis siya. Saka para wala siyang amoy. Siyempre, pagkatapos, isama mo na rin yung nasa taas na lababo. Sabunin ito, tapos hugasan, tapos walang-wala, simot na simot ang dumi nito. Para kahit papaano, comfortable sa paglilinis. Yan. Ay, shout out ko din si Ate Amor. Shout out si Gerona Santos, si Sir Alfie, Sir Mike Angel, si Calvin, si Christopher Guillem, si Sir Regan, si Richard, si Tutsi, si Ray Fernandez, si Ray Gallardo. Shout out. Kaya nagpapashout mga driver, shout out si Aquino, shout out. Mga kasamahan niyang guard, mga driver, shout out. Si Ramji Temena, shout out. Shout out. Ang mga kamustahan sa Bicol, shout out. At aking mga kapatid at aking nanay, shout out. Ayan, ganyan nga ganyan na oh. Kailangan na talaga. Saka, ang paglilinis dito kailangan hindi mabilis. Alam mo naman dito, stainless to. Maano to, maselan ito. Konting ano mo lang dito, pagkakamali dito, para siyang blade, matalim siya kasi stainless. Susugatan ka talaga, lalo pag mabilis ka, kailangan dahan-dahan lang sa paglilinis nito. Yan o. Ang gamit mo talaga dito, sa kauna-unahan talaga, Zonrox. Yung, yan o, putol na galon. Tapos yung coke, putol din yung coke na yun. Yan, yung gamit yan. Tapos Scotch Brite. Tapos may brush ka pa rin. Yan ang gamit. Sa tubig, siyempre, kailangan yan. Sa kabasahan, yan, paglilinis, kailangan mayroon kang timba o paglalagyan nito. Saka kailangan meron ka rin pantakip para hindi sumisingaw pag may dinadaanan ka, para hindi nangangamoy ang pinagkuhanan mo ng ano nito. Hindi siya maamoy.
Mga guys. Ayan. Ganyan paglilinis. Ayan na. Ano talaga yun, sobrang ano, sobrang mamantika na talaga siya mga guys. Mantika, yan. No? Halos mano talaga, halos mapuno yan kasi kukuhanin mo yung malaman na yun, tapos pag nakuha mo yan, kasi mga panis na yan, mga kanin, mga isda, mga kung ano-anong na panis na, aalisin mo yan, tapos habang nauubos siya, kailangan buksan mo yung gripo doon, tapos saka mo lilinisin ng Scotch Brite. Yan, saka may sabon. Hanggang sa luminaw ito, hanggang sa tatanggalin mo, hanggang sa malilinis siya. Saka may mga singit-singit niyan. Kukuskusin mo yan. Banlawan na maigi. Saka habang binabanlawan, hanggang napunta na doon sa baba, saka mo na unting-unting tatanggalin. Saka ang magpapaano nito, kailangan meron kang basahan na para matuyo yun sa loob at marang malinis na malinis na siya. Ganyan ang ginagawa ko sa. At hindi mo pwedeng na may matitira kasi kapag may marang matitira, parang mangangamoy pa rin yan. Kailangan ano siya, yung ubos na ubos talaga siya. Wala siyang maiiwan na kahit kunti na ano, para pag ano ng ano nila, walang kaamoy-amoy. Kaya super kalinis-linis na. Kahit saan man, ganito talaga ang gagawin. Grease box sa ilalim ng lababo. Ayan. Tapos isama na rin yung mga pagpupunas sa katawan nito para sa kayong mga kalat-kalat, malinis. Saka yung chichik din kung meron din mga tagas-tagas o tumutulo-tulo dito para kahit papaano hindi masaka alagaan to. Every month, kada isang buwan talaga ang paglilinis ito. Yung iba nga, naabot once a week lang nililinis na kagad. Yung iba. Pero pwede na rin to sa isang buwan. Tamang-tama na sa paglilinis na isang buwan. Medyo matagal na nga yan, isang buwan na yan. Kaya yan lang. Kasi pag napabayaan yan, lalo na mga matagal na matagal, titigas at titigas yan at magkakaroon ng barado na to. Kaya kailangan talaga siyang agapan sa paglilinis na to. Kasi pag tumigas yan, pag nagbara yan sa mga tubo niyan, ay mahihirapan kasi tatagas yun doon sa ilalim, mga magbabara doon sa mga kagitnaan nito at mahirap na tumagas ang tubig. Kaya ang kahirapan, kailangan maaga pa lang, aagapan na ang paglilinis na to. Pag lalo na sa mga nasa floor na area, lalo na sa mga katulad ng 7th floor, 8th floor, mga ganun, mga matataas na area, kailangan agapan sa paglilinis mga guys. Ang paglilinis ng ganitong grease box. Buti na lang kung katulad sa basement, yan.
Eh, katulad sa ano, pag nasa mataas ka, siyempre dadaan ng mga tubo yun. Paano pag nagbara yan tubo? Hindi na lalabas at lalong kahirap-hirap yan. Paano yan pag magbara yan sa gitna? O, ang gagawin mo ngayon, magtatanggal ka sa baba ngayon ng ano, pupunta ka ngayon sa third floor or sa fifth floor. Halimbawa, seventh floor ka, pupunta ka ngayon sa fifth floor para ano yung tubo kung saan ba nagbara yung grease box na yan, yung nagtigas-tigas na mga ano niyan, no? Yung mga tinatanggal ko na yan, no? Sibo. Yan ang kahirapan dyan. Kaya huwag tayong maghinayang kung ano man yan sa paglilinis natin. O, di ba? Kasi kung katulad ng ganyan, magbarado yan, mahigit ka, malaki ang gagastusin natin dyan sa katulad ng ganyan. Siyempre, kukuha tayo ng tao, ng mga ilang tao, tatlong tao sa paglilinis ng ganyan. Eh, magkano yung ano niya, paano kung tumagal yan? Ay, magkano ang ano ngayon, ang sa paglilinis, mataas kasi ang pag-ano ng ganyan. Kaya, abot kamay, abot ang ano natin yan. Kailangan laging malinis yan. Grease box. Kaya lahat-lahat ng mga building mayroon talagang ganito na lahat ng ganyan, siyempre para naiiwasan yung pagbabara, mga guys. Yan. Alagaan yan. Dapat nga once a week or 3 weeks ang paglilinis dyan. Ayan. Kaya dyan pa lang, kaya hindi ka rin pwedeng gumamit ng mga gloves. Kasi pag gumamit ka ng gloves, baka malaglag lang yung ano mo, yung pinagtatabo-tabo mo dyan. Iba talaga yung wala kang glove kasi mapipil mo mismo yung hinahawakan mo. Kasi napakadulas niya, grabe. Sibong-sibo talaga siya. Siyempre, lalo pag marami naghuhugas dito. Oh, yan oh, no, kinukuskus ko yung ano na yan, mga tubo-tubo, saka yung mga gilid-gilid. Kinukuskus ko na Scotch Brite na may gamit ang sabon na may Zonrox. Yan. Ayos lang, saka siyempre sinisipagan naman ako. Siyempre, ganun talaga. Pag kailangan talaga natin ng trabaho, kailangan natin maging ano tayo, sayang na sayang din naman talaga. Sayang na sayang araw, kaya ang ginagawa ko, hindi talaga ako nag-a-absent sa trabaho kahit pa malilit man ako, kailangan ko talagang pumasok. Kasi ang paghihinayang ko ng araw. Oo. Napakahinayang, kaya kahit man may nararamdaman ako sa sarili, ang ginagawa ko, pinapasok pa rin yan, pero kahit papaano nawawala lang ang aking nararamdaman. Kulang lang pala sa galaw. Kasi katulad na magtatambay ka sa bahay, Lalong lalala ang sakit, kaya kailangan talaga i-trabaho na lang yan kasi mawawala lang naman yan eh. Lalo, basta inuman mo siya ng gamot. Pagkatapos ng kumain, gamot, tapos tubig yan. Pag pinawisan ka, mawawala na yung nararamdaman mo sakit. Ganun lang yan. Saka kailangan din, lalo pag huwag magpapaulan siyempre. Alam mo naman ngayong paghapon, laging umuulan. Mga pagdating ng alas 4, alas 5 ng hapon. Sa umaga pa lang, ang araw-araw, parang hindi ulan. Ang ganda ng panahon. Pero biglaan, uulan yan pagsapit ng alas 4. Ang lakas ng ulan, grabe. Parang minsan bumabaha pa. Sobra. Oo. Ganito talaga pag mga kabuwanan ng September, October, November, lalo ng December. Kaya minsan, kahit December na, bahang-baha pa rin. Kaya yan talaga pag mga kabuwanan ng ganyan na.